Okay, ah, pre, ayan, kumusta? At ah, ngayon araw, ah, bibigyan ko kayo ng tips doon sa kung paano ba mag-drive kapag ka nasa gitna tayo ng baha or lulusong kayo sa baha, ano. So, ito ay nagawa natin ng discussion gawa ng, ayan, dumaan si Bagyong Paeng na alam naman natin, grabe yung naidulot niyang ah, salanta sa atin, no? Malakas na ulan, nagdulot ng malalim na baha, yung iba nagkaroon pa ng landslide at kawawa naman yung ilan, meron pang mga namatay, ano. So, hindi natin pag-uusapan yun. Ito yung uusapan natin is yung paano ba mag-drive kapag ka malalim yung baha. Okay. So, ayan. Pakita ko muna. <laughs> Ito, nailusong natin to sa baha, ano, yung motor natin. Gawing Cavite, alam ng mga taga Cavite yan. Galing pa ako ng Naic, paluwas ako ng Makati. Pre, ah, October thirty, bumiyahe ako. Kakatapos lang nun ng Bagyong Paeng, no? Nanalasa siya nung ah, twenty-nine, tapos kinabukasan bumiyahe ako. Ang lalim ng baha sa amin. Ah, pinakabaha doon dito sa may gawing E P S A. Kung taga Cavite ka, alam nyo po yun. No, gawing E P S A, malalim ho yun. Tapos, ah, Kawit Cavite, Binakayan, ayan, malalalim po yan dyan. Ano pa? Dito, papalabas ka na ng, sa may parting Talaba, malalim po doon. Grabe, tindi. No? Pero, salamat at hindi ako pinahiya ng motor natin. Honda T M X Supremo, matibay po sa baha ito. Pero, siyempre, diskarte na lang, siyempre. Ayan, no? Hindi ko pa hinugasan yan pagkatapos ng bagyo na yon. Tungis. Lalim ng baha, pre. Saan ba abot? Sabi, may magtatanong dyan. Hanggang dito eh, nakita ko, hanggang dito baha. Lalim. Ayan, sinyales ng mga, ayan, no? Sinyales ng mga nilusong sa baha yung motor natin. Kung ano-ano pa mga sabit-sabit dyan. Grabe. Ngayon, ganito. Ah, pre, naggawa na rin ako ng preparasyon kung paano nga ba mag-drive ng motor sa baha at kung paano nga ba hindi tayo matirikan ng makina sa gitna ng baha, ano. Okay, una-una siyempre, um, ayan, nasa baha ka, nagkaroon na ng traffic, siyempre pipilitin mo makausad doon sa unahan. Ano nga bang sitwasyon, ano? Kung may baha man, kung kaya mo bang makatawid. Una-una, prepare mo na yung sarili mo. Prepare mo yung sarili mo, yung isip mo, yung motor mo, na alam mo naman na yung motor ay eh, daily use mong binabiyahe, alam mo yung kakayanan niya, na kaya niyang lumusong. Pero, Depende. Kaya, yun nga, prepare mo muna yung sarili mo, yung motor mo, tapos kalkulahin nyo yung kalsada. Pare, alam natin merong mga lugar, merong mga kalsada na hindi siya totally pantay. Yung iba parang ganyan, sa kabila ganun din. Pagdating sa gitna, nandun yung mababaw. Ano, merong mga ganon. Dadaan ka sa gitna kasi nandun yung mababaw. Or sa gilid kasi meron doon gutter. Ayun, may mga tips kayo makukuha doon based on my own experience. No, kalkulahin nyo muna yung lalim. Kalkulahin nyo yung lalim. Kalkulahin nyo yung baka mamaya merong manhole dyan kasi pag baha pre, ah, hindi mo makikita yung lubak, hindi mo makikita yung butas ng kalsada kung nasaan ba yan kasi baha nga eh. Okay, yun. Tansyahin nyo muna yung baha. Tapos, siyempre, tingin ka sa paligid. Tingin ka sa paligid. No? Kasi pag baha, usually yung mga, kung makikita nyo yung video dyan, papakita ko sa inyo, yung mga sasakyan is stranded na po. Ayaw nilang lumusong, mapa, malalaking sasakyan man, mga bus, maliliit na sasakyan, motor lalo na ayaw nang tumawid. Kumbaga wala nang, wala nang may naglakas loob pa na tumawid sa baha na yon. No? Yun, tingin kayo sa paligid. Tapos, tansyahin nyo na rin na kung halimbawa merong nakakatawid galing doon point A to point B, kung may nakakatawid ba na buhay yung makina, anong klaseng motor siya, may tumatawid ba na nagtutulak na lang sa gitna, tumirik na yung makina. Kasi ito, elevated ito kumpara sa mga scooter. Pero di nat, ano yon, minsan diskarte kasi, nasa diskarte. No? So ito, declutch, kumbaga mas, mas kampante ako kasi pag ganito. May kakayanan siyang tumawid. Okay. So, sa akin kasi, ayun, kapag ka may nakita kang tumawid sa baha na ikaw ay nawawalan ka na ng pag-asang papasok ka pa ba? Oo o hindi. Tutuloy ka ba? Oo o hindi. Pag may tumawid dyan na motor or may naglakas loob dyan sa inyo, isang hilera kayo, may lumusong dyan, minsan doon tayo nabubuhayan. Totoo po yun. No? <laughs> Alam, minsan doon tayo bumabase. Ah, may nakatawid, pagkatawid niyan, tatanungin ng ilan, oh, gaano kalalim? Kaya ba ng motor? Ganito, ganyan. Eh, hindi naman tumirik. So, yun na, lalakasan na tayo ng loob dyan. Tapos sa hilera nyo, may tumuloy hanggang sa nakatawid sa kabila, buhay naman yung makina. Ayun. Doon na tayo magkakaroon <laughs> ng lakas ng loob dyan. Ano? So, ayun, tansyahin nyo muna. Prepare mo yung sarili mo, yung motor mo. Kalkulahin nyo yung kalsada. Baka kaya naman ng motor mo, eh, may maulaglag ka naman sa manhole na butas. <laughs> Wala rin, di rin uubra. No? Tapos tingnan nyo yung paligid.
Yung kalsada kung saan yung mababaw yung tubig at saan yung area na malalim yung ano tubig niya. Kasi may kalsada na hindi talaga totally pantay. Merong tagilid, merong nasa gitna, mababaw, ano. Doon, tatansyahin nyo. Okay, sunod, diskarte. Paano bang diskarte sa baha, pre? Para hindi ako mamatayan ng makina. Gaya nung ginawa sa akin kasi, ah, uh, ayun, thank God at hindi ako pinahiya ng motor natin. Ang daming tumirik na motor doon sa ano, dinaanan kong baha na yon. Ang lalim eh. Pero yung hanggang dito yung tubig. Lagpas tuhod na to kung tutusin. Hindi ito natin. Lagpas tuhod na yan. Okay, diskarte sa baha. Paano ka ngayon? So ayun na, no? Prepare mo na yung sarili mo. Na-prepare mo na yung isip mo. Yung motor mo, kalkulado mo na yung kalsada na dadaanan mo. Tapos may nakakatawid naman na motor na hindi naman namatayan, hindi tumirik. So may lakas loob ka ng lumusong. Okay, yung diskarte naman, pre. Sa akin, pre, ang ginawa ko, no? So nakasampa ka na, gigilin mo yung makina para di ka mamatayan ng makina. Gigilin mo siya. Paano? Uh, hanggat maaari, primera ka lang. Hanggat maaari, ano, primera mo lang. Primera lang yung cambio, yung clutch, uh, half clutch, half clutch lang ang bitaw, no? Ito yung plane niyan. Ganyan siya, no? Ito yan. Ang bitaw mo, kalahati-kalahati lang. Ang, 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 hanggang sa makausad lang siya. Sasakalin mo yung makina, kumbaga, no? Sasakalin mo yung makina. Primera ka lang, tapos yung clutch, half clutch lang ang bitaw para lang umusad. Kasi minsan kahit baha, may traffic pa, meron pang ganun, kaya half clutch, half clutch lang. Ngayon, ang mangyayari doon, edi gigil yung makina. Oo, totoo, gigil ang makina kasi nakapremera ka lang. Tapos ang bitaw mo, half clutch lang. Ngayon, si R, itong silinyador natin, yung silinyador natin, hanggat maaari pre, may R P M ito eh. Hanggat maaari, steady mo lang ng three thousand to four thousand R P M. No? Steady mo lang, mataas yun, gigil ang makina niyan. Huwag mo ibababa sa minor kapag ka nasa gitna kayo ng baha, ano? Nasa gitna kayo ng baha, tapos malalim na, huwag na huwag nyong ibababa yung minor. Halimbawa, matraffic kayo, o kaya bigla kang, ano, may huminto sa unahan mo, huwag mo tong ibababa, i-release ng ganun. Kung nakausad kang ganyan, huwag mo ibababa. No? Steady mo lang sa three thousand, four thousand R P M. Mga ganun. Eto, ganun ang ginawa ko eh, sa akin.
Ayan, nasa gitna kayo ng baha, steady mo lang siya ng ganyan. Mataas ang R P M nito. Ma-, ah, mataas, dapat gigil yung makina, no? May puwersa dapat siya. Yan, ganyan. Tapos, naka-primera ka, ano, yung clutch, half clutch, half clutch lang ang bitaw niyan. Kalahati, kalahati lang para lang umusad. Yung minor, pre, wag mo nang ibababa kasi pag binaba mo yan sa minor niya, mababa yung minor, tapos masalubong mo pa, meron kang alon na masalubong, pwedeng mamatay yung makina. Yun ang possibility. Kaya dapat, hanggat maaari, wag mo ibababa yung minor, pre, ano, steady mo lang. three thousand, mababa three thousand, three, ah, three point five, four thousand, ayan, kapag ka malalim talaga, four thousand niya. Para ka lang naman may hinihila niyan. Kaya mabi-, kaya ganyan na ugong ng makina. Pero persado yan. Yan. Persado yung makina kapag kaganyan siya. No? So, sa ganon, nasa four thousand R P M ka, half clutch, half clutch lang ang bitaw ng, ano, ng clutch mo, naka-primera yung kambyada, persado yung makina. No? Doon kasi may assurance tayo na hindi siya mamamatay kahit pa malalim na yung baha. Okay, oo, totoo, gigil talaga yung makina noon. Gigil yung makina, nasa four thousand R P M ka eh. Tapos half clutch, half clutch ka lang. Ang usad mo napakabagal kasi nga baha nga. Paglubog na yung gulong mo, malalim na po yan. Yung sa akin noon, nakita ko pre, hanggang dito na eh. Dito, yung lalim ng baha. Mataas na yung clearance niya na. Mula dyan hanggang dito, malalim na to. Umabot pa nga dito eh. Pag nasasalubong ko yung ano, pag halimbawa may nasalubong kang baha, doon lalo mong gigilin yan. Ewan, yun yung discarding ginawa ko. Base sa experience ko, ano. Nakikita nyo naman sa video, malalim yung baha na nilusong nito. Maraming tumirik na motor, pero ito nakatawid dito. Okay. Sa ganun, sa ganun pamamaraan kasi pre, may assurance ka na hindi ka mamatayan ng makina. Makakatawid ka kahit ganun kalalim yung baha, kahit lubog na yung iba, iba, gan-, nandito na. Mala-, mataas na to, malalim na yan. Halos tuhod, minsan lagpas tuhod pa. No? May assurance ka na hindi ka mamatayan ng makina sa gitna ng baha. Okay, tapos ito pa, tatansyahin nyo to. No? Dito, nakikita nyo naman yan, ito. Sa ganitong klaseng motor, ano, T M X Supremo, nandito yung spark plug niyan.
Yung karburador niya nandun. Ito, ganito kataas, kaya pa. Kaya pa, wag lang siguro umapaw pa, no? Kasi ang pinakapatayan talaga nito, yung air filter natin, nandito elevated niyan. Ito, spark plug, karburador, air filter, yan, nandito yung elevated niya, no? Eh kung below ka pa naman dyan, ah, wala kang pangpangamba. Pero sa actual kasi, kahit nga ganito lang, mga, kahit mababaw lang, minsan mangangamba ka na kasi, ano, yung kalsada halos nababalutan na ng baha. Pero kung tutusin, kahit dito nakataas yung tubig, kaya pang tumawid yan. Kaya pa niya tumawid. Mataas ito. Mataas ang clearance ito ha. Mula ground hanggang dito. Nasa tuhod na yan. Nasa parting tuhod na yan. Sa akin kasi nakita ko dito na eh. Pero nakatawid pa rin ako. Huwag lang abutin yung air filter mo kasi hihigop na ng tubig yon. Pag humigop yon, papasok na sa karburador, hahalo na siya sa gasolina, papasok na siya sa makina, patay na yung andar mo. No? So, yun. Yung discarding na puna ako sa akin. Sa motor na to. No? Nakatawid siya. Okay. So, ayun. Siguro, yung mga tips na yon, mga bagay na yon, may mapupulot kayo ron. Kahit konti, sana may maiambag, no? So, ayan. Siguro yun lang yung video natin ngayon. Share ko lang yung discarding nagawa sa pagmumotor. Tatawid ka ng malalim na baha, nakatawid din naman. Ayun, diskarte. Kung paanong dapat gawin, ano yung dapat mo isaisip. Ayun. Siyempre, dapat kalmado ka lang, no? So, ayun lang. Thank you. Ayan, souvenir to ng baha. <laughs> God bless. Salamat sa panonood. Ah, yun lang. Salamat. Thank you. Bye-bye. Okay, pre, bal- dagdag ko lang ano kasi ayan may nagta may nagtanong. Ah, pre, since nilusong mo sa baha yung motor mo tapos ay nakatawid ka naman, hindi tumirik sa gitna ng baha yung makina, yung motor, hindi tumirik, hindi siya nalubog sa baha, kumbaga, eh ayun, tumatakbo pa rin ng maayos, normal naman, yung idle niya, yung speed niya, okay naman, walang palya. Obligado ka ba magpalit ng mang- ano, engine oil? Ayan, yung katanungan ng ilan. So, kasi tumatakbo naman eh. Kasi pag tumirik kasi, tumirik ka sa gitna ng baha, may possibility, papasukin na ng tubig yan mula tambutso, papasok na yan dyan, papasok na ron, papasok na sa loob. Yung sa carb, kung nalubog, papasok na ng tubig, ah, papasok ng air filter, papasok na ng carb, papasok na rin dito sa loob, sa combustion chamber niya. Eh yung ma, ito, papasok, pwede ba? Pwedeng papasok. Pwede rin. Palagay ko posible po yun.
Pero ito akin. Kasi nga nakalusong naman ito eh. Nakatawid naman ito eh. Ayan, langis pa rin naman siya. No? Langis pa rin naman. Pero, obligado na ako magpalit nito for safety na rin. Ano? Kasi siyempre may nagtatanong kung obligado ba magpalit. Kasi kapag, di ba, once, once tumirik ka sa gitna ng baha, eh, kukuhan ka na. Once tumirik yung motor mo sa baha, ang pinakaisipin natin eh, napasukan na yung makina ng tubig, no? Maraming gagawin yun. Ah, patutuyuin yung, yung karburador, ibababa, lilinisin, air filter, patutuyuin, yung engine oil, papalitan, obligado yon. So sa akin, kahit pa naka-empas yan sa baha, eh obligado na rin ako magpalit niyan. Ah, palitan ko na rin for, ano, for safety na din, ano? Hindi natin alam pag humalo na yung tubig sa langis. Pero mayroong basihan, pag humalo yung tubig sa langis, nagiging chocolate brown yung kulay. Pero ito naman, langis pa rin ang itsura niya. Pero for the sake of safety, papalit na rin tayo, no? Obligado na magpalit, maitim na yung maitim na yung ano eh, maitim na yung langis niya, no? So ayun lang. Update natin doon paano mag-drive sa gitna ng baha at yung diskarte kung paano tayo nakatawid. So ayun lang. At uh, thank you. God bless. Bye-bye.